Hello mga kamisyon. Ayan. Kita ko lang po sa inyo yung aking uh, <clears throat> luya. So nagsimula lang po ako dito sa kapirasong, ayan. At na kung makikita nyo ay nagsipagdahon na siya. Ayan. So medyo maulan dito ngayon kaya nag naging masaya na naman ang aking mga halaman. So, ano nga po ba ang tinatanim dito sa luya o paano nga po ba ito? Yung po'y kaprasong laman lang po yan na itatanim nyo na magkakaroon po siya ng uh, dahon na yan. At uh, kung makikita nyo po, magsisimula po siya dyan. Ayan. Ayan. At lumalago po siya or lumalaki siya. Madali lang po magtanim ng luya. Ayan. So, bali ito po isang ilang piraso lamang na luya na laman, I mean, ay tinanim ko. So, ayan na po siya, yumabong. Yumabong na siya. Medyo maulan po dito kaya ayan, masigla na po siya ngayon. Ayan, bawat isa po ay kayang magtanim ng kahit anong gulay sa bakuran basta masipag na po kayo magdudot-dot. Hindi po kailangan natin ng malaking space. Kahit po sa maliit yan. Kung makikita niyo po yan, ayan. Maluwang po yung aking taniman pero nag-try lang po ako dito ng sa maliit para hindi po siya masyadong takaw space. Ayan. Ayan, mga ilang panahon pa po ito. After six months po yan, lalaki na yan. Tatabunan ko po yan pagka ano, lumitaw po kasi siya ngayong nag-uulan. Ayan, medyo nag-uulan siya. So, ayan po ang dahon ng luya. Maulan po kasi dito ngayon. So, ayan mga kamisyon, yan lang po ang aking munting munting sharing po sa inyo. Ayan. Hmm. Ito naman po yung kam, ano to, kamya. Ay. So, kahawig din po siya ng luya. Kamag-anak po siya ng luya, pero mas mabango po ang kanyang bulaklak. Ayan, namumulaklak po siya, mas mabango siya. So, ayan. Check time po dito ay almost five thirty. Pero makulimlim po kasi ang panahon. Ayan, medyo maulan po, maulan. Ayan, malapit na mag-ano ang aking solar. So, ayan, sarap po dito sa probinsya. Simpleng buhay. Ayan. Hindi niyo po kailangan masyadong pera. Basta may pagkain. <laughs> So, ayan mga kamisyon.
Hanggang sa muli. God bless everyone.
Peace.